Sobra pa. Sobra pa.
Eh, di ayos. Ito muna, tatama ko lang rin dito.
Ano ito ang ginagawa nyo ito? Ba't may ganito?
Ay, yan ay ano yan.
Eh, pattern.
Ha?
<laughs>
Pattern. Ah, yan ang susundin.
Yan ang mga daya-daya ko.
Oo.
Hindi pwedeng ano.
Yun, may pattern sila. Oh. Dulot-dulo, yun ang susundin.
Da. Yan. Ah.
Ayos na yung tiha, Paul, ha?
Eh di, tiyak na pareho yan, ano? Magkabilang madrina, ano?
Ah, oo, sigurado yan.
Kasi may pattern na, ano?
Oo. Ganyan ang ginawa sa isa.
Oo.
Pinasobra ko yung kanina.
Sa isa, ganun din.
Oo, pinasobra ko ng konting-konti. Ito yung sobra ko din ng konti.
Pati. Yan ang ano, ito ang ano, pinasipin.
Hindi nga pala magkakamali dahil gawa ng pattern. Ayun, bago lalagarin ulit.
Iyo naman, dos. Natatandaan ko lang kung alin.
Yun.
Ah.
Balik pa. Yan, bakit ka?
Ano naman dyan?
Pala na, malamang ko po.
Napalada na pala yung laman, konsi. Ay,
Ididikit niya sa taas daw, sa taas.
oo.
Ka?
Oo.
Dapat na yan daw. Pag nadali yan.
Ay, ilang taon na kayo nagpapanday nung hagdan?
Ako hindi ko na matatanda. Ako ano eh, binata pa ako nung huli, una kong gumawa ng hagdan, binata. Doon ako natuto sa taga San Miguel.
Oo.
Hindi ko na matanda ng pangalan.
Oo.
Nung ginawa itong kay, yung kay Alfred yan, di ba may hagdan yan? Yung may, ano, may grocery.
Oo. Oo. Mm.
Kay Kakang Floreng. Yun ang una kong sabak sa hagdan.
Yun ang pinag-practicean mo?
Hindi, ibig sabihin eh, may kasama ko doon magling na matanda.
Yo.
Eh di siyempre kailangan pupulutin natin kung ano, paano nila, hilahin ka.
Hila raw. Hila.
Ahasa na.
Sige.
Yan, may pattern sila.
Nakita mo ito eh, pinatong natin din eh. Pinatong doon.
Oo, oo.
Hindi, taga sa dulo po talaga eh.
Ha? Ayos.
Oh, hindi, mainam.
Magkabi-kabilang dulo pinapatong ano.
Braso ang diferensya.
Braso braso.
Yung apat nakakanto.
Ayos na yan. Oh, bye-bye. Maglalagari ulit.
Yan, kababa na, kababa na.